Hello, kamusta kayo? Ako nga pala si Mama Lhai, isang full-time nanay. Samahan niyo ako ulit sa aking ganap ngayong araw. Magandang umaga! Samahan niyo muna kami pumunta ng palengke. Wala na nga pala kaming bigas at bibili na tayo ng konting stock. Ito nga pala ang ating presyo ngayon sa bigas. Bili na rin ako ng itlog na 12 piraso lang, 8 pesos ang isa. Tapos dito naman tayo sa mga gulay-gulay or pansahog. Sibuyas, bell pepper, siling haba, patatas at Baguio beans. Nakalimutan ko nga palang bumili ng kamatis. Bumili na rin ako ng pork at chicken. Pagka-uwi, kumain na nga kami ng almusal at aalis na itong magtatay. Bili na rin pala ako ng mga frozen good. Pag tinatamad ako at wala akong maisip na lulutuin, ito ang ating lulutuin. Bumili rin ako ng 12 piraso na ito. Pansin ko lang dalawa ang malaki, yung iba ang liliit na. Ewan ko ba kung nabudol lang ako. Inayos ko na rin pala yung mga ating pangsahog. Nakalimutan ko talaga yung kamatis. Hawak ko na nga siya kanina. Ewan ko ba, minsan ako ay naa-amnesia niya. Hinugasan ko na pala yung mga karne na nabili. Kinikilo-kilo ko nga pala para pantay, walang lamangan. Pagkatapos, gawaing nanay pa rin ang gagawin natin. Bale, hinugasan ko to kagabi pa to kinainan namin at kanina umaga. Try nyo na ba itong baking soda anti-kulob? Mga mamis, legit 100%. 2 taon ko na itong ginagamit, talagang hindi nangangamoy kulob. Hindi kasi epekto para sa akin yung suka. Lalo lang siyang nangangamoy kulob. I-try nyo to minsan mga mi, hindi kayo magsisisi. O di ba productive nanay tayo? Pagkatapos mamalengke, ito naglalaba naman. Nagawa ko na ito para bukas higa-higa na lang. At wala rin naman akong estudyante ngayon at nasa Las Piñas. Pero ganun pa man, kahit walang pasok ang mga anak natin, wala pa rin day off ang nanay. Kaway-kaway. Kaway-kaway sa mga nakatapos na dyan maglaba. Pupunta nga daw itong si Junakis doon kila tita niya sa Las Piñas. Hinayaan ko dahil long weekend naman. O siya, hanggang dito po muna. Follow for more vlog. Salamat sa pagsama. God bless!